Ito po, i-share ko lang po sa inyo. So, idea lang po ito, lalo na dun po sa may mga staircase o hagdan na medyo matarik o may space pa sa pinakailalim ng hagdan. So, ito po yung pinagawa ni ma'am. Is para siyang storage. Pero ganito po yung peg niya. So, bali po ito is nilagyan lang po ng Sierra board o yung tinatawag na cement board o yung mas kilala natin sa brand na Hardiflex. Ayan po. Tapos pinalagyan lang ni ma'am ng parang pinto lang ng cabinets. Parang ganyan lang din ang peg niya. So, ang kagandahan dito guys, kung mapapansin nyo, di ba, yung taas niya, kasya yung tao. <laughs> Kung magtatago-taguan kayo dyan, pwede ka magtago kasi kasya ka talaga. So, dito, kung let's say meron kang Christmas tree, napansin nyo naman guys yung pinaka-height ni Ray, di ba? So, kasyang-kasya, di ba? So, yan din po yung bago na naman sa ating renovation. Actually, yung una namin nito yung sa Sahod Ulan. Kaso kay Sir open lang. Pero dito kay Ma'am sa Carmona, pinalagyan niya po ng parang pinto. Yan. So, malaki rin po siya. Kung mayroon tayong mga gamit-gamit dyan na ililigpit, pwede po natin siyang gawing storage o tambakan, 'di ba? So, may gamit yung ating staircase. So, ganyan lang siya, guys. Ayan.
Nice.
Actually, sa additional ni ma'am na kitchen cabinets at saka po yung built-in cabinet sa dalawang kwarto. Actually, yung sa hagdan po tsaka yung sa bar counter, kinonsider na po namin to na parang free na lang. Free na lang po yan kasi yun nga, marami naman pong full renovation naman po kami kay ma'am tapos meron pa siyang additional na pinagawa. So sa amin naman po pag ganyan, meron na rin po kami mga kinukonsider na alam po namin magpapaganda rin po kasi sa renovation. Pero syempre, although wala na pong additional labor yan, given na pagdating sa materyales, syempre, gagastos ka talaga. Pero sabi ko nga po sa inyo, kung may budget naman din talaga kayo, why not na ipagawa nyo na rin po yung mga ganyan. Mga cabinets, mga storage, ayan, okay na po siya. <laughs> O, diba? So, yung mga handles po, si ma'am po ang pumili niyan. Sila po ang bumili. Actually, mostly ng mga accessories dito, sila ma'am po talaga ang bumili. Kasi naaasikaso rin naman po nila. So, ito kulang na lang po ito ng pintura. Ayan, pintura na lang po kami sa buong baba tsaka linis na lang po.